Kamakailan, ibinahagi ni Vice Ganda ang kanyang personal na karanasan sa pangangalaga ng mental health. Sa isang media event para sa kanyang pelikulang And the Breadwinner Is, inamin ni Vice na siya ay sumasailalim sa regular na therapy upang mapanatili ang kanyang kalusugan sa pag-iisip. Ayon kay Vice, bilang isang breadwinner, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mental health issues dahil sa bigat ng responsibilidad. Aniya, syempre, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues as a breadwinner. Yung pagpasan ng napakaraming problema ng mag-isa, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues. Para malampasan ang mga hamong ito, nagdesisyon si Vice na mag-therapy. Ibinahagi niya, nag-therapy ako noon at hanggang ngayon, nagte-therapy pa rin ako. At yun ang isang bagay na hindi ko gustong ihinto kasi gusto kong matulungan ng sarili ko kasi marami pa akong gustong gawin. Binibigyang diin ni Vice ang kahalagahan ng normalisasyon ng therapy na dapat itong ituring na kasing normal ng pagpunta sa dentista o dermatologist. Aniya, this is something na hindi ko masyadong nasishare pa, kaya nabigla ako. Pero naisip ko, parang ano naman ang nakakahiya kung nagte-therapy ako, di ba? Sa kanyang programa, madalas ding ipaalala ni Vice ang kahalagahan ng pag-prioritize sa sarili. Payo niya, kailangan mo munang tulungan ang sarili mo para makatulong sa ibang tao. Hindi ka magkakaroon ng kapangyarihan na makatulong sa ibang tao kung ang sarili mo hindi mo natutulungan. Sa pamamagitan ng kanyang pagbabahagi, layunin ni Vice na hikayatin ng iba na huwag mag-atubiling humingi ng tulong para sa kanilang mental health at bigyang halaga ang sariling kapakanan. I am proud of it. This is one thing na hindi natin dapat pinagdadalawang isipan na gawin because going to therapy or seeking help from psychiatrists, psychologists, or a professional will help you with your mental health issues. Dagdag pa niya. At para sa iba pang latest showbiz news updates, huwag kalimutang mag-like, i-share ang video na ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong manonotify kung may mga bago tayong uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!